Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, back to P B B vlog na tayo. P B B Collab Celebrity Edition. Ayan, ito na. Lilayag na layag na ang DustBia sa prime time. Nakikita na sila ni Kuya at marami nang kinikilig kina Dustin Yu at Bianca De Vera. Tanong ko sa inyo, hindi ba kayo kinikilig sa DustBia? Kasi ako ngayon na kinikilig, naalala ko yung G M Fyang sa kanila. Ito na nga, act of service na act of service na itong si Dustin Yu kay Bianca De Vera at may pa-first move pa itong si Dustin. Habang kumakain sila ni na Bianca or ng mga housemates ay pasimpleng niyaya ni Dustin itong si Bianca na pag lumabas ay pupunta sila sa resto ni Dustin Yu. O, first move na yan. Parang seryoso na talaga itong si Dustin Yu kay Bianca De Vera. At ito na naman, grabe, may pasayaw pa pala ang dalawa. Nagkahiyaan pa ang dalawa. At lalo na, parang alagang-alaga din ni Dustin itong si Bianca De Vera. Pinapauna niya itong kumain. Talagang kinukulit niya na kumain na si Bianca. Eh, ang gusto naman ni Bianca ay hintayin itong si Isner. Sabi ni Bianca, mauna na daw itong si Dustin. Ang sagot ni Dustin, ikaw nang kumain kasi pag gutom ka, masungit ka. Eh, aba, pasimpleng kinilig ang ating Bianca De Vera. At kung si Justin ay may pa-act of service, ganun din itong si Bianca kay Dustin, di ba? Nung sa living area sila, habang nakaupo, ayan, inaayos ni Bianca ang jacket ni Dustin sa likod nito. At may patapik-tapik na sa uh, paa ni Bianca itong si Dustin habang magkatabi silang nakaupo. Pasimpleng pasilip nga itong si Will. Ito naman palang si Will in real life is my in a relationship na may G F pala sa outside world itong si Will. So, walang triangle na siguro yan kasi nga si Dustin at si Bea ay Bianca ay walang problema sa outside world ay kasi pareho daw silang single. Kaya pati mga housemate ay tinutukso-tukso talaga itong dalawa. Minamatch nga sila, yung presidente nga nila si Brent Manalo eh, di ba? Kaya kahit si Kuya ay layag na layag na ang DustBia sa prime time. At marami nang naa-addict at nakikilig sa dalawa. So abangan lang natin ang more updates ng kilig ng DustBia sa mga susunod na araw. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, huwag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!